Okay. Um, sir, may tanong lang muna ako. Saang bansa yan?
Saudi po siya.
Saudi.
Ju Jubel na?
Kailan,
Jubel?
kailan pa yung nang, nangyayari sa yung kulam na yan? Kailan pa? Okay, sisira ang mukha mo eh. Ang tawag yan, palipadangin related sa kulam, no? So, gagawin natin, uh, gaga, uh, gagamit tayo ng medium o proxy para po magamot ko kayo, no? Pero yung tubig, huwag nyo muna inumin kasi po magsisimula pa lang tayo, no? Okay? Okay, simulan na tayo. Pangalan mo, sir? Edwin. Okay, ito po ah. Papel lang. Papel lang po ah. Ang nipis, no? Ito lang ipang-iipit ko. Edwin. Ay, salamat na no. Uh, paa po dito. Dito lang. Yan, sandal po. Yan, ganyan lang ha. Okay, ready na tayo. Aha. Babae po yan bumibira sa inyo. Okay? Pikit lang, madam. Sa Torah Report, Teneta Pararota, sinong gumagambala kay Edwin, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno.
Ah!
Ang sa Diyos sa Diyos, Kamara Eloe sa Bartolomea ba? Ela, um, puh!
Ah!
Alisin mo nilagay mo doon, ha? <coughs> Alisin mo, ha?
Opo. Opo.
Alisin mo.
Opo.
Oh, bakit mo kinulam yun? Inggit galit.
Uh,
Sabihin mo lang, inggit galit.
hindi po.
Naiinggit. Ha?
Opo.
Naiinggit. Kailan, kailan pa kinulam niya? Matagal na?
Opo.
Matagal na.
Opo.
Ayoko sa lahat yun na ano yung mga tao naghanap buhay sa ibang bansa, ah.
Opo.
Ah, madam, paki ano, at hindi niya nakikita. O, alisin mo, da- gamit itong dalawang kamay, pag ganun, pag ganun, pababa. Sige. Sige. Sige, papatayin mo ba si sir? Papatayin mo? Hindi.
Hindi po.
Papatayin mo?
Hindi po.
Hindi. Pahirapan lang.
Opo.
Ayoko sa lahat inaano nyo, at nasaan ka?
Opo.
Nasaan ka? Sa Pilipinas, sa ibang bansa? Ha? Nas Pilipinas ka ngayon.
Pilipinas po.
Bakit ba kulam kayo ng kulam? Ha? Ah, ano nagawa ni sir sa'yo?
Opo.
Dahil, ano? Ano nagawa niya sa'yo?
Ah. Opo.
Ha? Anong nagawa niya sa'yo?
Ingat po.
Ha? Aalisin mo ha?
Opo.
Aalisin mo na ha? O baklas, dalawang kamay.
Opo.
Mula ulo, mula ulo. Sige pa. Sige pa, baklasin mo. Ibabalik yung nilagay mo dyan ha? Tama ba ako, manika ang ginagamit mo sa mukha niya? Manika?
Opo.
Manika!
Opo.
O, biruin mo. Sige. Ilang pang, ilang pang kinulam mo? Marami ka na kinulam?
Opo.
Marami na?
Opo.
Ano?
Opo.
Marami na.
Ah.
Ha?
Opo!
Marami na. O, sige, baklas, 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 baklas. Baklas. Sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo. Walang iya kayo. Sige. Sir, wala sa ibang bansa yung umano sa'yo. Dito po sa Pilipinas. Kaya lang malayo dito sa Zambales. Sige pa, baklasin mo. Tanggalin mo lahat yan.
Susunugin ko rin yung mukha mo. Sige, inaano mo si sir, oh, naghanap buhay ng maayos sa ibang bansa para sa pamilya, tapos gaganyan ninyo? Ha? Sige, baklas, baklas.
Opo, alis na po. Alis na.
Hmm, alisin mo lahat yan, ha?
Opo, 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 alis na po.
Alisin mo lahat, ha?
Opo, alis na po.
Nagkakaintindihan?
Opo, opo, opo.
Sige, alisin mo lahat. Walang iya kayo. Bira kayo ng bira. Kaibigan mo ba siya?
Hindi po!
Kaibigan? Hindi. Hindi mo siya kaibigan. O, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat.
Apo, pwede ba itanong ko po kung siya, siya din gumawa sa ano po, sa syuta ko?
Sige pa. O, tama po, sir. Siya nga. Tama ba? Ikaw rin ang gumawa?
Opo!
No.
Opo.
Yung tinatanong mo, sir, nakita ko na. Kaya bago natin tanungin, alam ko na po. No? O, siya po rin po ang gumawa. Tama!
Opo!
O, siya po ang gumawa din. Tama po kayo, sir. Kaya ang gagawin natin, ah, pahirapan natin, no?
Patanggal. Patanggal na po ako.
Sige, sir, akong bahala dito. Ang mahalaga dito, gumaling ka sa tulong ng ating Panginoon kasi ang Panginoon talaga magpapagaling sa iyo, ha?
Sige po, Apo. Amen po, amen.
Amen. O sige, ito po si Sir sa ibang bansa. Pero nyo, naghanap buhay ng marangal. Tapos kukulamin lang nitong babaeng to. Papatayin kita, hayop ka. Sige, sige. Kunti na lang. Para sir, hindi makaperwisyon na to kung nang bala rito, sir.
Opo, opo, Apo, sige po. Ikaw po kung ano po yung Apo.
Hmm, sige po. Okay, o pasensyahan tayo ha.
Opo!
Ah, kakatayin kita.
Opo, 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 opo.
Yan ang nakasaad sa Biblia. Ang tapusin kayo, no?
Opo, opo. Opo, opo, opo.
Hmm? Sige pa.
Opo, opo.
O, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Gagaling na si sir, ha?
Opo, opo, opo.
Ha?
Opo, opo.
Gagaling na, ha?
Opo!
Ha? Gagaling na. Panginoon kong Hesus sa madakila, huminga ko ng basbas sa iyo na patay ko gumagambala kay sir at sa kanyang pamilya.
Opo! Opo!
San Ibratres?
Ow!
Akmek? Adal!
Ah!
Oh. Pangalan mo to?
Jubilee.
Sa ngalan ni Jesus, Jubilin, balik sa katawan mo. Madam, madam, madam. Upo na po, upo na. Upo na po, upo na po. Okay, inom ka muna. Inom ka muna. Ah, ma'am, alam mo mga sinabi mo? Hindi. Hindi mo alam? Ibig sabihin, nanay, pumasok yung kumulam kay sir.
Pumasok sa katawan niya.
Kasi kung siya po mismo to, si Jubilin, sasabi niya, ako po yung nagsasalita kanina pa. Ulitin ko, wala kang matandaan? Oh, wala po ah. Sir, walang matandaan po si madam sa nangyari. No?
Opo, opo. Positive, positive.
Opo. Ngayon ako po na pong bahala at may bibigay ako sa pang protection na walang bayad. Libre la, la, libre lahat to sa sa mission ko, no? O, kausapin niyo muna po si madam para makano.
Okay, shout out sa lahat. Ito si Apo Chalyn, Apo Eric ng Zambales. Maraming salamat sa mga sumusuporta. At sana lum lumaganap ang aking video. At sana makilala pa ako mula Luzon, Visayas, Mindanao. At sana matulungan niyo ako, lalo na sa money hunt ko. Magbibitaw tayo ng mana-, money hunt kapag may mga donasyon na binibigay sa atin. Okay, shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, kay uh, Mamelo Ligario, Apo Rosita, kay Sis Maika, Brother Janjan. Uh, sana matulungan niyo po kami, lalo na sa money hunt ko. Mamaya magmamoney hunt po tayo, tapusin lang natin ang mga gamutan. Maraming salamat. Pakishare, pakipollow, at dun na sa AdSense ko, sana huwag niyo escape para po makalikom tayo ng budget. Maraming salamat. Mahal na mahal ko kayo. Puh! Okay.